Pagka ikaw, ordinaryo ka ng tao sa akin, bumabang ka sa akin, hindi sa pag ano, balagoong ka. Ano, balagoong ka. Pero, pag yung ko nakagano ko, pag gano'n ko, nakita ko yung kislap ng baril eh. Hindi ako tinatamaan.
Yan tay, may nagtatanong po tayo, bakit daw po takot kayo sa Abuyog?
Ang tunay niyan, kaya kami takot madestino sa ibang kolonya. Paliban lang, pag kolonya ng Manila Boy, doon kami gustong-gusto namin, katulad ng Sablayan, Iwahig, at saka yung Baguio. Yan ang destinuhan ng mga Manila Boy. Pero pag ikaw napunta sa Davao, San Ramon, Abuyog, Sablayan, at saka itong Iwahig, talagang inaayawan namin yung San Ramon at saka Abuyog. Ngayon, kung ikaw Bisaya at ang tatak mo BC, kung hindi BC, BM, pwede ka sa Abuyog. Kasi yan, ang may hawak ng mga Abuyog at saka San Ramon, BC, at saka yung BCJ, at saka yung BM. Yan ang mga may hawak ng mga Bisaya ng Abuyog at saka San Ramon. <clears throat> Kaya takot kami madestino ron. Kasi pag ako komando, madidestino ko sa Abuyog, kailangan pabura ako para maging BC ako. Kung hindi BC, maging BM. Pag yan, binura mo na yung komando mo, ibang pangkat mo, mag-ibang pangkat ka, tatanggapin ka nila ron. Pero kung ayaw ka magpabura, alam mo kung anong gagawin nila doon? Magpapainit ng plantsa, tsaka ididikit sa komando mo para mabura. Saka katutusukan nila ulit sa ayot sa gusto mo. Kasi magmumukhang kwerna ka ron pagka wala kang pangkat. Kawawa ka, utusan ka lang. Kuha kang tubig doon. Oh, maglaba ka. Gano'n ka dyan, maglinis ka ng, ano, ng buyon. O yung buyon, tinatawag namin, kubeta yun. Iskubahin mo yun. Pero mo yan, tae nila, ikaw maglilinis, papayag ka ba noon? Eh, siyempre, magpapabura na ako, magpapa-ibang pangkat na ako.
Tay, alam niyo ba yung kwento ng ano, Batang Samar Leyte ba yan?
Oo, kasi yan yung batang Samar Leyte. Kaya lang sumikat ng husto yan kasi yan sa pangkat nila rin, OXO. Halos lahat yan, nung araw mga panahon ng araw na yung bata-bata pa ako, talagang masyadong ano yan, yung mga OXO na yan. Yung sige-sige, yun ang mahigpit nilang kalaban. Kaya pag nagkita sa dulo ng Asunsyon yan, talagang panaan yan, tirahan yan, tagaan yan, kung ano. Wala pang uso yung sumpak-sumpak nun, wala yan. Talagang face to face talaga yan. Matapang ka, salbungin mo. Ngayon, kung hindi ka matapang, tumakbo ka na pabalik. Kasi matatanggal ang leeg mo pag inabot ka ng itak nila, talagang matatalas yun. Yan, kaya ako ginagawa ko, pagka nagkakatirahan, yung bilao, tinataob ko yun sa Tindero. Kukuha ko yung bilao, inananangga ko sa pana. Pag tumusok dito, hindi lulusot. At saka yung sako. May sako ka, ganun-ganunin mo lang yung sako, tutusok dyan. Hindi tatago sa'yo. Yan ang ano, kaya kami takot. Takot madestino sa ibang kolonya. Kasi mainit sila sa mga komando. Bahala, mas mainit sila. Sputnik. Lalo yan, mga buburahan nila doon yan. Hindi pwedeng hindi nila burahan yan. Ganun sa Abuyog tsaka San Ramon.
Parang naging prinsipyo na namin mga hoodlum yun. Pagka nakakadali kami ng mga sa lakad namin, pag may nangailangan ng mga kalugar ko, o mga kapitbahay ko, nangailangan ng gamot, o pansaing, o kaya may mga kalabit pengi, eh, medyo na susuportahan ko yun. Pero kasi kaya ko ginagawa yun, alam ko, galing nga yun sa ganun. Pero sabi ko nga eh, para medyo mapagtakpan nga yung mga ginagawa kong mga kalukuhan, eh, pinamamahagi ko rin naman. Sabi nga eh, gumagawa ako ng kalukuhan, pero gumagawa rin ako ng mabuti. Kaya lang, sabi nga, mabuti layunin ko, kaya lang, mali ang paraan ko. Kaya lang tutulong ko, galing nga sa mga ganun lakad. Eh, no choice eh, kasi medyo, yung driver kasi ko ng monumento noon, medyo nakaka-inggitan ako ng mga ano, kasi noon, tawag sa akin noon, tisoy eh.
Oo.
Dahil mistiso ko, yung mga dancer ko, mahilig pumunta sa jeep ko. Medyo nagchichika-chika sila sa akin doon, hanggang sumasama sila sa akin sa ride. Pare, kung tawagin daw, wasing. Ah, wasing, o sige. Eh, minsan kung magwasing, tatlo, minsan dalawa. Hanggang sa yun nga, pati may mga sumasama sa akin na may mga boyfriend, boyfriend pala doon ng mga gangbi sa labas. Hanggang sa yun nga, napagtripan ako na natutulog ako, pinanggising sa akin. Inutakan niya ako, tulog ako eh. Gising sa akin, suntok eh. So, hanggang sa, nakagulat ako, siyempre, ano yun eh, expression ng ano, yung pagkagulat, di ba? Parang tako, talon ako sa jeep, ikutan kami, hanggang sa tumakbo ko kasi apat yun eh, apat yung upak sa akin eh.
Opo.
Siyempre, medyo nagtaranta ako eh, para hindi ako masyadong masalanta, tumakbo ko. So, pero ito, nagpaalam na ako. Sabi ko, kunin niyo na yung jeep niyo. Hindi na ako makakabalik eh. Nakakabangga ko yung mga siniga dyan sa Muntinlupa, ay, sa Monumento eh. Ah, ganun ba? Ako, hindi ako makapag-boundary ngayon. Sabi ko, kita nyo, nakapila ako. Bakit? O, malalaman nyo na lang yan. Sige, uwi na ako kasi baka mamaya puntahan pa ako dito dahil alam nila garahe ko eh.
Opo.
Yun, hanggang sa yun nga, na bandang huli, puro ganun ang nangyayari. Na-perwisyo na yung buhay ko. Yung ginawa ko sa kanila, ano ko, yung ginawa ko, tumatambay na ako sa kanto, yung nagiging extortion ng naging lakad ko dahil hindi na makapaghanap ko eh. Bumaba na ako ng manibela eh. Hanggang sa nakita ko na sila, bumibiyahe sila. Lahat ng nakalaban ko, nakita ko. Oh. Yun, doon ko sila binawian. Kada ikot nila, i-boundary na ng monumento Malabon sa amin, lugar Gasak. Pag nakikita ko, isa-isa ko nadali rin. Kaya lang puro upak lang, hindi ko naman pinapatay eh. Kung anong ginawa nila sa akin, Ginawa ko na sa kanila, kaya lang sila, pag binawian ko, talagang malauhog sila sa akin. Eh, nung araw kasi, talagang, kasi idol ko nga si Bruce Lee, kaya medyo pagka kumilos ako, talagang, parang talagang showdown talaga laban.
Na ano, maliksi.
Talagang, pagka ikaw, ordinaryo ka ng tao sa akin, lumabang ka sa akin, hindi sa pagka ano, balagoong ka, hindi ka tatama.
Opo.
Mabilis akong makipagbakbakan nung araw. Ewan ko, eh, ganun talaga, yun ang lakad ko, eh. Parang, naging idol ko nga yung siya.
Hmm.
Saka naging operator ako sa sine, kaya nakita ko yung mga fundamental step niya.
Hmm.
Operator ako, paratista ako sa mga sine na sa Ultra Vista, Leonor, Estrella, Premier.
Opo.
Naging operator ako niyan, under Lea Production.
Hmm.
Kay Miling Blas, kay Torre Santos, yan ang mga manager namin nun. Si M. Blas, kilala yan ng ano, popular ang pangalan niyan dahil Lea Production ang hawak niya na. Oh, gumalag dyan sila Fernando, sila Dolphy, dahil malaking production din yan.
Opo.
Yun, hanggang sa naging operator nga ako doon, kaya siyempre habang nag-operate ako sa sine, ayun, eh, nakikita ko yung mga exercise si Bruce Lee, mga kanya, ginagaya ko hanggang sa naya-apply ko yun sa laban. Siyempre, nasa loob ako ng projection room eh.
Opo. Mm.
Nakaka-forma ako, nakakakilos ako ng gusto ko. Nag-expand ako, lapad ng ganyan ko, pagka gumanon ako, Bruce Lee, Bruce Lee.
Talagang ano, naka-cobra.
Lalo pagka nasa buya ko, oh, cobra. Dahil nagugulat. Pag gumanon ako hanggang ngayon, pagka nag-exercise ako.
Hmm.
Kaya lang, medyo pumayat na ako, pero labas pa rin yung cobra ko. Pagka ano, saka yung butsa sa likod, yung ginagawa ni Bruce Lee, nagagawa ko yun.
Hmm.
Nagtsatsa ko, mabilis ako magtsako.
Kaya po pag
Talaga, saka pagka yung ginagawa ng exercise si Bruce Lee, nakalaban niya sa Chuck Norris, ginagawa ko yun, yung nagwa-warm up ako before, ano, exercise ako.
Hmm. Opo.
Marami din ako exercise na nagugulat sila na kung ordinaryo ka, hindi mo kaya exercise ko.
Hmm.
Kung fu yung laro ko, hindi naman ano, hindi naman karate, kung fu. Talagang pagka, ano, talagang mabilis. Pagka ano, may counter ka kagad, mabilis. Nagagawa ko yung kandila, napapatay ko sa pagitan ng hangin ng blow. Concentrate, yung full concentrate, concentrate. Nagagawa ko yun.
Ganun
Kasi nung operator ako, nung kabataan ko noon, ha? Ngayon, ang magagawa ko na lang, medyo maipakita ko pa yung mga ibang anggulo ng katawan ko, tapos yung buto sa likod, yan, saka kung may tsako dyan, kaya ko pang ilaro.
Katawan, oo.
Kasi inabot ko rin yung matakalan eh, dahil pumapalag kasi ko sa loob eh, nung time na yun, inabot ko yung mga kangaroo ko eh. Pinagtulungan ako, kaya pa mga Sputnik, talagang binabayo ko sa loob eh.
Mm.
Kinukutsara ko, nandung yung pinagbalian ng pambomba ng kasilyas, isasaksak sa'yo. Kasi sigaw ako, "Warden, warden, warden!"
<chuckles>
Pinapatay ako. Hindi, nangyari talaga sa akin yun kasi astig din ako nung araw eh.
Oo.
Talagang girero ba kung tawagin. Hindi rin ako papatalo. Eh, katiro kami, alam ako eh, marunong ako makipagbakbakan. Kaya lang, sa loob ng jail, hindi mo na magagawa yung pagka-sparring. Minsan may naglalaban doon, balot eh. Pagbibigyan eh. O, sige, ayun. Medyo argabyado sa akin kalaban ko dahil lumilipad talaga ako eh.
Mm.
Nabilis akong kumilos eh.
Maliksi.
Ang alam ko, self-tutor lang ako.
Mm.
Pero nai-apply ko, nagagawa ko. Pero hindi ako nag-aral. Nung minsan pumasok na ako sa club eh. Nung iharap sa akin yung Master namin black belter, Fordan eh. Nung inisparing sa akin, nagulat siya, paano ko siya, sabi, oh, wala naman tayong ganyan laro ah. Sabi ko, sorry. Ano aral mo? Sabi ko, wala, nag-exercise lang ako. Kasi nakita niya, pag sumipa ako, talagang sa pusa sa mukha, eh, nakaside ako eh. Saka yung pagka bumira ako ng front, may counter agad. Tama, ganun kaagad, mabilis. Saka naiangat din pa ako, nakagayon ako. Hindi naman, wala naman ganun sa karate kasi. Karate, puro parang mga ganun-ganun lang. Hindi ko na i-underestimate yung karate. Kaya lang, yung aral na ginusto ko sa sarili ko, yung laro ko, medyo nagagawa na sa tunay.
Talagang ano.
At may kalaban kami, may gamit. Parang lalaruin mo lang yan. Siyempre, tsamba rin naman, tama ka.
Na ano niyo na eh, mental.
May mga tama ako eh, may mga saksak din ako sa katawan. Hindi lang ako nabiyak. Pero kung sa saksak, marami na rin akong tama. Na-encounter din ako showdown eh. Nakipagbakbakan na rin ako ng saksakan eh. Dalawang beses na ako na-encounter. Kaya medyo na ano rin ako sa lugar namin, parang tinuring din na, hindi naman ako perwisyo sa lugar namin. Kaya lang, siyempre, medyo lagi nila ako napapanood sa TV, lagi ako nasa dyaryo, front page, back page, ng People's Journal, yung mga mid 88 to 89, 90, hanggang 93.
Parang ilang sila.
Lagi ako nasa dyaryo ng mga time. Kasi lumalakad ako, di ba sabi ko sa'yo, lumalakad ako. May grupo ko, bukod sa meron akong trabaho na masasabing for good citizenship, good citizen ka, kuno, pero may mga pailalim din, gaya ng gano'n, may grupo akong kinakasama para gumawa kami ng pera, after that na makagawa ng pera, para may naipamumod din ako sa mga taranta na sa amin din na nangangailangan ng panundot, yan, mga ganun. Basta ako giveaway din.
Opo.
Namimigay din talaga ako. Isa, sasabihan ko, pagka lalo na, ay mo kasing kumayod eh. Hindi, sama lang ako sa'yo. Eh, hindi ka pa pwede, gaganon ko pa eh. Ina-idol din ako sa lugar namin eh. Ina-idol din ako ng mga kulod eh. Ang bandang uli, nagpatusok ng planeta. Tusok ako ng tusok.
Opo.
Oh, bayad lang sa akin, chongke. <laughs> Medyo sa chat na, di ba? At kasi, kaya lagi natusok ang planeta. Yung iba, nagmayor na, may nag-assistant mayor. Pero namang sila-sila, nagbakbakan na. Tataasan na ba? Kasi mga kabataan din eh. Ina-idol ako eh. Kaya pagdating ako, Koyang Wong! Koyang Wong! Ibig sabihin, respetado ka.
Opo.
Ay, bandang uli, yung mga sumisibol na sibol, medyo feeling nila, okay na sila, medyo bumibenga na rin sa akin. Ayun, nakakatikim sa akin yun.
Opo.
Talagang may mga tumising din sa akin. Eh, kaya lang, talagang hindi naman ako pwedeng patalo sa kanila. Kaya lang, hindi ko naman pinapatay, kundi binibigyan ko lang ng leksyon.
Opo.
About kay Robin, nakasama ko siya minsan sa Muntinlupa, kaya lang during the time na siya eh, nagkakaroon ng medical treatment. Nakita ko siya, medyo nagkabatian kami, pero may kasama siya na nakausap ko nung nasa ospital. Eh, nakatingin din siya ng medyo Parang napipressure din siya sa loob. Kasi hindi nga kasi pwedeng kagaya sa pelikula, pagdating mo sa tunay na buhay, gagawin mo yung, yari, siga ka sa labas, gagawin mo, pagpasok mo sa loob, siga ka rin, bubugbugin mo yung mayor. Walang ganun. Hindi pwedeng mangyari yun. Sa pelikula niya, nagagawa niya yun. Pero sa original, hindi pwedeng mangyari kasi hindi nila papahintulutan yun eh. Hindi papayagan. Either na lang siguro si Jackie Chan ka o si Jet Li ka. Pero pagdating sa loob talaga, hindi pwede. Aaminin ka dun pagka gumawa ka ng, may mga, kung tawagin dun, Magna Carta. Igalang mo ang mga nanunungkulan. Kaya sasailalim ka sa ganong kalakaran. Rerespetuhin mo yung mga nanunungkulan dun. Siya, dumandi siya sa ganun. Pero nung una, siyempre, bad boy nga, di ba? Bad boy ko, no? Eh, inabot niya rin yung lumuha siya sa loob ng selda. Natutulog siya, nakatalokbong siya para wag makita ng tao. May mga ganun time din. At wala naman pumasok doon na hindi nakaranas nun. Yung mga homesick, mga ganun. Yung mga nararanasan mo, yung mga magwe-way back sa yung mga nasa labas ka, tapos bigla ka napunta doon. Hindi mo na maikilos yung tunay na kilos mo. Kagaya about Ben Tumbling, di ba? Ben Tumbling, yung nasa lugar namin, nung hindi pa yan masyadong popular, yan, kung bakit sa utuin lang din yan eh. Pag sabi, Bento, Bento siya tawag namin, tumbling nga. Nagtatumbling talaga, magaling. Kasi parang nakita mo yung kay Dante Varona, kaya niya yun. Kasi stuntman yun eh. Saka nakita ko talaga yung pagtulay niya sa Alambre. Tumutuloy kasi naging peryante siya eh. Sa perya. Ang dami nga rin napasukan niya bago naging stuntman yan. O, tapos bandang huli nga, yun nga, medyo nagkakapareho na kami ng linya.
Ben Tumbling.
Kaya lang siya, dumadayo siya ng Olongapo. Nagdadala siya ng mga BMW dito sa Malabon. Doon niya ibinebenta. May buyer naman siya roon. May bumibili rin, may mga sumusuporta rin. Mga sympathizer ba? May mga tumatangkilik din ng mga galing sa mga hot car. May mga ganun talaga. Kaya nakakabilihan niya yung ganun.
Ano po bang krimen na gawa niya? Ni Ben?
O di ba yung 10 pulis na nilista niya na halos sa 10 pulis na niline up niya, na pinadala niya, at si, talagang ano, na papatay niya, pero isa lang napatay niya doon. Si Anda lang. Si Mitreng, nung inakyat siya sa bahay, nagbakawa yung asawa at saka yung anak. Dalawang magkapatid yung Mitreng Mendoza kung tawag sa Navotas. Mga trigger yun. Nakaranas din siya ng ano doon. Kasi sa laya, sa loob ng kulungan, pwede mong gawing gulangan mo yung tao mo bilang mayor ka. Eh sa laya, hindi mo pwedeng subain ng tao. Dahil pare-pareho lang kayo nasa laya, anytime pwede kang itumba niyan. Pero ako, awa naman ng Hindi ko naman masasabing awa niya rin dahil hindi niya naman susuportahan yung ganyang kasamaan eh. Siguro, dala na rin ng masamang impluwensya ng kadiliman, eh, nasusuportahan niya ako sa mga ganun. Saka nagkaroon din ako ng mga tatagil ng mga anting. O, inabot ko yun eh. Kaya lang, kinuha ng nanay ko eh. Inabot ko yung talagang, pagka tumatakbo ko doon sa MCU, nagsigsag ako ng takbo, matikas pa ako tumakbo noon. Parang nakita ko yung putok ng baril. Na-armalite ako eh. Pero, pag yuko ko, nakagano ko, pag gano'n ko, nakita ko yung kislap ng baril eh. Hindi ako tinatamaan. Kaya tapos nung makita nila ako, nung masukol nila ako, nag dead end, nung hinuli na nila ako, pinahubad nila sa akin, ah, mayroon ka palang anting ha. Kaya ginawa siga yung ulo ko, pinalo ng pinalo sa ulo ko, eh tansong ganun yun. Pero, maniwala ka din eh, walang bukol. Pero ang malaka. Ibig sabihin kasi nga napakain ko ng orasyon eh.
Solid.
Orasyon ng Diablo. Oh, may orasyon, tanda ko pa yun. Pinito Diyos, Okmita, Kaminati Kiptak, Lamurok Milam, Magnetic Igulyo, Mitsatanik, Idesnatak, Lamurok Milam. Ganun, mga orasyon yun.
Mga oras.
Oh, na orasyon ko bago nangyari. Yun, nadali ko rin sa taong inano ko. Oh, binigay sa akin, binigyan pa nga ako, ano, humingi pa ng pamasahe sa akin. Nangyari sa lakad. Naawa rin ako, bibigyan ko rin. Isasakay ko pa nga sa sige, pare. Ganun pa eh. Para blind yung mga tao, hindi nila alam. Nakulimbat ko na yung... Pero sa isang banda, wala namang, sabi nga, crime does not pay. Walang krimen na hindi mo mapagbabayaran. Kaya nga doon nga nangyari yung lagi rin ako napapasukan, namamasukan ako. At least may mga piyansa kasi yung ano ko, kaya buhay pa yung magulang ko, nasusuporta pa ako sa piyansa. Pagkamat naging dahilan niya para lalo lumakas lang ko, gumawa ng gumawa ng krimen, pero bandang huli, wala rin. Ito, kinantungan ko.